Ang mensahe na ito, piliin mo ang taong dadalhin ka sa paglilingkod, hindi yung isasama ka sa pagtalikod. Ito ay nagpapahiwatig ng kahalagahan ng pagpili ng tamang mga tao sa ating buhay. Narito ang mga aral na matututunan natin. Una, mahalaga ang impluwensya ng mga tao. The influence of people is important. Ang mga tao sa ating paligid ay may malaking epekto sa ating mga desisyon, pag-uugali, at pananaw sa buhay. Pangalawa, piliin ang mga taong nag-uudyok sa atin. Choose people who motivate us. Dapat nating piliin ang mga taong nag-uudyok sa atin na maging mas mabuti, mas produktibo at mas matagumpay. Pangatlo, iwasan ang mga negatibong impluwensya. Avoid negative influences. Ang mga taong nagtutulak sa atin sa maling daan o nagpapababa sa ating moral ay dapat iwasan. Pang-apat, magkaroon ng disiplina sa pagpili ng kaibigan. Have discipline in choosing friends. Hindi natin kailangang maging kaibigan ng lahat. Mahalaga na piliin natin ang mga taong nagbibigay sa atin ng positibong impluwensya. Ako po si Brother Chris. Salamat sa inyong pagtangkilik ng aking mga video. Salamat po. Ang mensahe ay nagpapaalala sa atin na ang ating mga relasyon ay may malaking epekto sa ating buhay. Dapat nating piliin ang mga taong magdadala sa atin sa tagumpay at pag-unlad, at iwasan ang mga taong maghihila sa atin pabalik sa lumang buhay o pagtalikod sa paglilingkod sa Diyos. Glory to God. Purihin ang Diyos. Hallelujah. Amen.